What's up, mga kabola? FIBA OQT na naman, mamayang 12 midnight, Latvia versus Gilas Pilipinas. Kaya ihanda nyo na yung mga kape nyo dahil puyatan to. Last time ako manood ng OQT noong ginanap dito yan sa MOA Arena eh. Naalala nyo yung pinasayaw ni Terence Romeo si Mickael Pietrus ng France? Well, sobrang galing ni Terence Romeo nun. Pero nakakabilib yung Tony Parker. Puro kanan nga lang talaga siya. At ang hirap hulihin ha. Grabe yung spin move niya. Well, anyway, punta tayo dito sa Latvia versus Gilas Pilipinas mamaya. Ano? Ano yung insights ko about this game? And sobrang liit ng chance manalo ng Gilas. Sobrang liit, parang butas na ng karayom yung chance ng Gilas masilat yung Latvia. Latvia is ranking number 6 while Gilas is ranking at number 37. So sa pagsubaybay ko sa dalawang team na to, no, nandun ako nung FIBA World Cup 2023, nakita ko gaano kahusay yung Latvian team. Katulad nga ng sabi ni Magu nung laban ng BMEG versus Powerade, no chance in hell para sa akin yung Gilas dito. Siguro lalaban pero hindi uubra, hindi lulusot yung Gilas dito. Some factors kung bakit ko nasabing no chance in hell yung Gilas dito. Ah. Hindi na tayo pupunta doon sa players' skills, players' height comparison, team composition, pati na rin yung playing style. Punta na tayo sa outside factors kung bakit hindi lulusot yung Gilas sa Latvia. So unang-una, itong Latvia on a roll to. From 2023 FIBA World Cup, grabe yung mga tinalo na itong team. Hindi lang basta team, sobrang lalakas, mga power ranking teams. Kahit pa sabihin wala si Porzingis sa current lineup nila, wala rin si KP noong last year's FIBA World Cup nung talunin ng Latvia ang number 2 ranking na Spain. Yung mga tumalo sa Gilas na Lebanon at Italy ay tinambakan lang nila. Upset din nila ang powerhouse na France. At muntik pa nilang talunin ang reigning FIBA World Champion na Germany.
He misses. Can you believe it? Schroeder misses. Latvia have it.
Ganun katindi.
They've got a chance to win it. Bertans! Oh, he had it. They follow. Germany are going to survive.
So ang bigat ng experience as a team ng Latvia. While on the other hand, yung Gilas medyo magaan. Indonesia in the SEA Games
And Jordan in Asian Games.
And if you know basketball, alam mo na siguro kung ano ang discrepancy sa quality ng kanilang respective opponents. Pangalawa, hindi uubra ang 6-man natin sa Latvia, lalo na home court nila. Kung fan base lang ang pag-uusapan, isa ang Latvia sa may pinakamaingay pero organized na fans. Same with Lithuania and Serbia. Sobrang passionate ng mga fans nila. So hindi magiging factor para sa Gilas ang tinatawag nating 6-man Para maboost ang mga players natin. Matatandaan nyo yung pagbalik nila sa Latvia mula sa Philippines after ng FIBA World Cup, sinalubong sila ng mga fans nila. Never nangyari yan dito sa Pilipinas. Ganun katindi yung fans ng Latvia. Lastly, yung uhaw. Sobrang uhaw sa kampyonato ng Latvia. Kaya kung mananalo man sila dito sa OQT, siguro yung feel nila parang champion na ulit. Alam nyo ba na ang Latvia ang unang kampiyon sa Eurobasket? Una at huling championship nila ay noong 1935 pa. First time man nilang makapasok sa FIBA World Cup last year, tumapos agad sila na panglima. Ganun katindi ang Latvia. Kumbaga, yung Latvia ang best version ng Gilas. Passionate ang crowd, may rich basketball history, minsan lang makapasok sa mga big basketball stage. Pero yung progress nila ang bilis. Nakikita ko nga mga 15 points pataas ang ipapanalo ng Latvia. Pero sana mali ako. Sana makasilat ang Gilas. Pero malabo talaga. Ako si Benson De La Paz, IMO.